Mga isdang lumalangoy ng sama-sama. Mahigit isang milyon katao ang namamatay at mga limampung milyon ang nasusugatan taon-taon sa mga aksidente sa daan. Pero milyon-milyong isda ang sama-samang nakakalangoy ng walang banggaan. Paano nila ito nagagawa? At ano ang matututuhan natin sa kanila para maiwasan ang mga aksidente sa daan? Pag-isipan ito. Nalalaman ng mga isdang lumalangoy ng sama-sama ang mga nasa paligid nila dahil sa kanilang mga mata at sa isang espesyal na sangkap na pandamdam na tinatawag na lateral line. Sa tulong ng mga pandamdam na ito, nalalaman nila ang distansya nila sa ibang mga isda. Sa gayoy naibabagay nila ang kanilang paglangoy sa tatlong paraan. Una, paglangoy ng tabi-tabi. Sinasabayan nila ang bilis ng isda sa tabi nila pero laging may distansya sa pagitan nila. Ikalawa, paglapit. Lumalapit sila sa mas malayong isda. Ikatlo, pag-iwas na magkabanggaan. Nag-iiba sila ng direksyon para hindi masagi ang ibang isda. Batay sa tatlong paraang ito, isang pabrika ng kotse sa Japan ang nagdisenyo ng ilang pagkaliliit na kotseng robot na nakakatakbong sama-sama nang hindi nagkakabanggaan. Sa halip na mata, ang mga robot na iyon ay gumagamit ng mga teknolohiya sa komunikasyon. Sa halip na lateral line, ang mga iyon ay may laser range finder. Naniniwala ang mga disenyador na sa tulong ng teknolohiyang ito, makakagawa sila ng mga kotseng nakakaiwas sa banggaan at hindi nakakasira ng kapaligiran ni nagiging sanhi ng masikip na trapik. Sa isang daigdig na napakaraming sasakyan, marami tayong matututuhan sa mga isdang lumalangoy ng sama-sama.